What's up? What's up? Mga Lods, no? Ngayon, mag-unbox tayo. Meron kasi akong binili online na side mirror para sa aking scooter. Medyo popormahan ko kasi ng konti ngayon. So, may nahanap ako na side mirror sa online, sa Shopee. Actually, last week ko pa siya nabili. So, kahapon lang siya dumating. So, ngayon, bubuksan na natin to. Huwag natin patagalin. And tingnan din natin kasi medyo nag-trending tong ano, yung J&T Express to, 'di ba? Yung hinahagis lang nila yung kanilang mga padala, no? So, sealed pa to mga lods. So, bubuksan natin to para makita natin kung quality ba tong nabili kong side mirror na to. Kasi, ano to, mura lang naman to. 345 lang bili ko kasama na yung shipping. No? So, tingnan natin kung maayos ba yung sa Shopee and yung pag-handle nila. Okay? So, huwag natin patagalin. And buksan na natin to. Sana huwag tayo mabash, no? Parang nangyari kay Mateo. Kasi first time ko mag-unbox. So, ayun. Sa mga lods. Buksan natin siya. So, ayun. Sealed naman siya eh. So, ayan natin to ah. Guntingin muna natin, syempre. Plastic naman to eh. So, ayun oh. Oh, kaya pang safety talaga. So, tingnan natin kung may basag, no? Kasi, tanong natin, trending to eh. Nahagis lang nila, kaya hindi natin alam. Tingnan natin mga lods kung okay ba tong side mirror na nabili ko. Sa mga mahilig mag motor dyan. So, ito, tingnan natin kung maayos ba to. Daming ano, no? Balot na balot na. Which is good kasi side mirror to eh. So, kailangan talagang balot na balot talaga, no? Medyo maingat na si, ano, si Shopee. Ito siya. So natin. Tingnan natin to. Yung binili ko kasi mga lods sa side mirror, yung ito yun, MTR na side mirror. So, tingnan natin. Okay. So, ito siya. Okay? So, black yung kinuha ko kasi gusto ko yung plain lang. So, tingnan natin. Kung maayos naman yun, kung maganda naman. So, ito yung nabili ko. Check natin. Sana huwag naman basag, no? So, ayun. Okay naman. Maganda naman yung pagkakapackage nila kahit na mumurahin lang ng side mirror, no? So, ayun. Ito siya, mga lods. Wow. Mukhang pwede to ah. So, check natin. Sealed siya, oh. May plastic siya dito. So, parang protection niya. Siguro. Maganda, maganda. Tuloy natin. Okay. So, ayan, maganda, maganda. Tapos, to, parang plastic. Parang may cap siya dito. Ayan. Plastic siya. Pero ito maganda, maganda yung quality niya.
Tapos may mga kasama siyang mga parang ito, mga tornilyo, no? So, sa pagkakabit siguro, paglagay dyan. And, ayun. So, maganda naman. And, malinis, malinis yung pagkaka... Saka yung dito niya, alloy to. Alloy. Ito. So, ito may plastic cap siya. Siguro, ito yung pag nilagyan mo ng screw, may patong to para hindi kita yung screw mo, no? Yung ito. So, ayun, so far, so good. Ang ganda naman. Sa online lang ito nabili, sa Shopee. So, okay naman. Then, yung sa courier nila, na J&T Express, yung nag-viral, ayos ah. Siguro hindi lahat ganito ah. Pero tingin ko, okay naman. Wala naman naging basag kasi side mirror ito, medyo sensitive to. Kaya nga dahil sa nag-viral sa kanila na hinahagis-hagis lang yung mga pinapadala nila, no, doon sa mga kliyente nila. So, ayun. Hanggang sa next vlog natin. And mga Lods, pa-subscribe naman ako ng aking channel. Pa-like na rin. And thank you mga Lods. Hanggang sa mga susunod natin mga vlogs. Okay. See you. Bye-bye.